Ayan na mga ka-installer. Piprituhin ko na yung isda. Oh! Nangangaway. Nangangaway. Inaaway ako. Inaaway ako ng isda. Mantika. Yan.
Ganyan talaga pag sa bahay kubo. Kulang-kulang ang gamit.
Tama na yan?
Oo. Bukas. Yun na naman ang ulamin namin. Pichay.
Medyo ano muna tayo. Uling. Gatong. Kaya mauling. Tama na ito sabaw. Dagdagan pa natin yung prito.
Tagal mo pa. Mamaya.
Mausok.
Yan yung anak naming makulit, oh.
Good night.
Saglit lang. Ang anak namin makulit. Nagluluto yung aming ano, yung masipag na kusinero.
Gutom na. Luluto muna ako. Naku, parang uulan.
Masipag yung kusinero namin.
Napakalait ng ano, sandok. Di pa nakabi, wala pang pambili eh.